Amazing. See? Amazing. Ito sanang gusto kong madaanan sa gabi. Kaya nga lang ang boat pala is hanggang at six o'clock lang ng gabi. Kaya oh, ayan na. Oh. Kaya hindi na tayo makaano, hindi na tayo makakuha ng sa gabi. Pero pag dadaan kami dito, magbus na lang kami. Pero okay na. Ito nakuha ko naman kahit nasa sunset lang. Ayan oh. Mayroon ding boat na darating. Ayan, may darating na boat. Lumubog na si araw, wala na yung araw. Ito na ang pinakahuli namin na daan dito sa river. After four days, wala na kami. Ayan na. Bye-bye, river. Ay. Another bridge na naman. Tignan ko na lang to kung anong bridge ito. When the sun goes down and the band won't play, I always remember. Ganyan sana yung light ng tulay kapag nag-antay pa kami. Hindi kami nag-antay eh, oh. Second to the last na trip na ito. Ayan, sana nga makita ko yung mga lights. Kaso lang di, Rama five ito, Rama five Bridge. Ayan. Ganda ng mga lights niya sa gabi. Hindi ko na naabutan yung iba. Pasensya na po.